Papa, sabi daw ni Mama dati, patay na patay ka daw sa kanya.
Ano? Sabi ng mama mo yun? Hmm? Huwag kang maniwala doon sa iyong mama. Ang iyong mama, ang habol na habol sa akin. Siya ang patay na patay sa akin. Yan ang iyong tatandaan, anak, ha? Naku, hindi mo lang alam, anak. Dati akong pambato ng Mr. Pogi ng Dubai. Kaya napakadaming babae ang lapit na lapit sa akin. Ang iyong mama ang palagi ng habol na habol. Kilig na kilig pag ako'y nakikita. Ang mama na ang iyong mama iyan bago sasabihin si ako ang patay na patay sa kanya. Kung maniwala.
Tsaka sabi daw ni Mama, ligaw ng ligaw ka sa kanya.
Nakaw, anak. Huwag kang maniwala sa iyong mama. Ang iyong mama ang nanliligaw sa akin. Na-absent pa nga sa trabaho. Makapunta lang sa akin. Dinadalan pa niya ako ng pagkain. Makapanligaw laang. Naku, huwag kang maniwala sa iyong mama. Siya itong laging hanap ng hanap sa akin. Hmm? Paniwala yung mama. Nga pala, anak. Natatandaan ko kung paano ko ligawan ang iyong mama. Palagi kong dinadalhan niya ng mabangong bulaklak, may kasama pang cake ang iyong mama. Naku! Kung hindi ko liligawan, ay baka hindi naging kami. Kaya naman ang panliligaw na ginawa ko diyan. Ay pagat naman ako eh, kung nasaan iyan. Ano ang iyong mama na eh. Di sana hindi naging kami kung hindi ko siya niligawan. Ah. Kaya yung iyong mama ngayon, ako, napakabait ng iyong mama. Sobrang bait ng iyong mama, anak. Maniwala ka sa akin. <laughs> Maniwala ka.